Halika. So, yun ang mga kafambam, no? For today's ganap. Ay, wag ka muna sumampa. <laughs> So, i-discuss lang natin yung naging result ng mga laboratory test ni Snowy nung isang araw. Kasi nakapag-post na naman na tayo sa page natin. Post tayo sa page natin na yun nga, ang requirement kapon na itong ating alaga, Biyaya Animal Care is yung CBC and blood chem. So ngayon di-discuss natin kung ano ba yung resulta. Kung okay ba siya ipakapon or hindi matutuloy, mga ganun, okay? So ito yung resulta, no? I-ano natin sa screen. Okay, so mga kafamam, ito yung naging result ng laboratory test ni Snowy. So may nakikita tayong kulay red dito sa may comment side, no? Yung neutrophils low, lymphocyte high, at saka yung kanyang platelet, pinaka blood count niya is low. So basically, maski ako hindi ko rin naintindihan itong mga to, kaya ito, ipapasok natin yung explanation ni Doc dito sa pinagpakuhaan namin ng laboratory test. Ito mga kafamba, medyo napaka-informative kasi nito. Ya.
Ito lang po yung results ni Snowy. Ano, unfortunately, meron po kayong flag dito. No? So, hemoglobin, hematocrit, RBC, these are mga parameters na nag-check if may ongoing anemia. No? So far, negative naman for anemia. WBC po, checking for ongoing infection. Normal naman, pero meron po kayo ditong low and high na neutrophils and lymphocytes. Dito po ay different types of WBC. Ibig sabihin lang po nito, under stress ang katawan, no? And then, platelet po, mababa, no? So, unfortunately, low yung platelet. It indicates na baka meron siyang possible na blood parasitism o yung parang dengue sa aso, no? So, however naman po, I would like for you to consult din muna with Biyaya, no? So, try nyo rin po muna isend itong result sa kanila kasi sometimes, when it comes to mass pay or surgery, meron pong iba na may limit na example hanggang 100 ganito. Tinatanggap naman nila kapag malapit sa 170. Although baka rin lang po talaga i-require din muna kayo mag-medicate tapos i-CBC bago nyo po gawin yung surgery. Although, i-consult nyo na lang po with them. It's better for them to decide din talaga. Ano, so, para mabigyan din po ng reseta si Snowy. Ano, maraming salamat po, Sir Greg, ma'am. Thank you po.
At ang sunod na ginawa natin mga kafambam ay agad-agad tayong nag-email at sinend natin yung attachment na ito, yung result, kay Biyaya Animal Care. So ito mismo yung email ko kay Biyaya Animal Care noong August 28, 2 p.m. So nagbigay tayo ng info na meron nga tayong slot sa kanila sa September 1 para sa kanilang second anniversary at pinapa-double check lang naman natin kung pasok ba or okay ba yung result para kapon na si Snowy. So ito yung reply sa atin ng Biyaya Animal Care. So ayun nga, as per checking daw yung test result Is fit naman para makapon na si Snowy. So wala nang atrasan to mga ka-fambam, no? So kita-kits tayo sa second anniversary ng Biyaya Animal Care. Yan, gaganapin to sa Mandaluyong City dito sa may Mandaluyong College Science and Technology. So ito yung mga major sponsors nila. Yan, napaka-exciting siguro ang araw na to. Maraming mga giveaways to siguro, no? So ano pa inaantay nyo mga ka-fambam? Kita-kits tayo. Maraming salamat sa panunood. Ingat!